Sa ating pagtahak sa kaunlaran, walang mamamayang Pilipino ang maiiwanan.
Ilang araw na lang, muling haharap si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga Pilipino para sa pinakainaabangan at pinakatinututukang talumpati. Ang kanyang ika-apat na State of the Nation Address o SONA. Kanyang ibabahagi ang mga napagtagumpayan, programa at prioridad ng Marcos Administration. Buong puwersang ihahatid ng Congress TV at IBC. Kasama ang mga dating mambabatas na sina Attorney Migs Nograles, Attorney Jil Bongalon, Justice Undersecretary Marge Gutierrez, mga pinagkakatiwalaang Giorno, Princess Jordan, Greg Gregorio, Zai Chua, Earl Tobias. Katuwang ang mga tagapaghatid ng nag-aalab, tapat at komprehensibong balita sa loob at labas ng Batasang Pambansa. Mula sa Kongreso hanggang sa inyong mga tahanan. Abangan ngayong Hulyo 28 ang SONA 2025 Special Coverage. Dito lang sa Congress TV at IBC. Sama-sama tayong makiisa sa tunay na pagbabago tungo sa bagong Pilipinas.